For today's video nga mga kamamshi, nagkayayaan na naman kaming kumain sa labas, pero bago ang lahat ay dumaan muna kami dito sa bagong opening na grocery dito sa may bandang Pateros.
At ito nga ang mga kaganapan sa labas ng kanilang grocery. So ayan, maraming mga freebies, maraming mga pa-price dahil kanilang ang opening today.
Nakakatuwa nga na isipin na itong grocery na ito ay napakalaki talaga ng inimprove dahil noon ay medyo maliit-liit pa at talaga namang nagsisiksikan ng mga tao.
Since
2007 nga ay suki na ako ng grocery na ito dahil nga noon ako ay may grocery din at sa kanila ako umaangkat ng mga paninda.
Convenient kasi mamili sa kanila lalo na pag wholesaler ka, dadalhin mo lang yung listahan at saka mo na lang babalikan pagbabayaran at na-compute na nila.
Talaga din namang dinarayo ng mga customer ang grocery na ito dahil bukod sa maayos ang mga tauhan, eh talaga namang yung presyo nila ay sobrang baba. Kaya talaga namang makaratig lugar ay dinarayo ang tindahan na ito.
Meron din nga silang mga suki card na talaga namang makakakuha ka ng mga discount sa lahat ng kanilang paninda lalo na kung suki ka talaga.
Medyo may katagalan na nga rin akong hindi nag-grocery dito dahil tumigil na nga din ako ng pagtitinda, isang taon na ang nakakalipas.
Pagpunta mo nga dito sa harap ay marami kang mga bulaklak na makikita na galing sa iba't ibang organisasyon.
Pagpasok mo pa nga lang ay wow, bongga na. May escalator na na hindi na mahihirapan ng mga customer na umakyat at baba at dala ang kanilang mga pinamili. Naaalala ko nga dati na kapag nag-grocery ako ay hanggang third floor ay akyat baba ako at pag may nakalimutan kunin sa first floor ay bababa ulit tapos ang bigat-bigat ng basket. Pero ngayon, grabe, ang social na nila, may escalator na mga mi.
At talaga namang isa sa nakakatuwa ay napakalamig na at aircon na talaga yung grocery nila. Hindi ka na pagpapawisan at manlalagkit habang ikaw ay namimili ng mga paninda.
Sobrang daming tao nga ngayon na namimili at talaga namang nagsisiksikan sila dahil opening nga, maraming mga freebies at mga pa-price ang grocery na ito. Kaya yan, kung makikita nyo, grabe, ang daming tao mga mi.
So baka naman, Nesabel, na flex ko na kayo.
Pagkatapos nga namin dyan sa grocery ay umakyat din kami sa second floor para tingnan namin kung anong mga paninda doon.
Mga gamit nga sa bahay ang laman ng second floor katulad ng mga planggana, mga kutsara, mga pitchel at kung ano-ano pang maraming gamit sa bahay.
Pagkatapos nga namin dyan ay bumaba na rin kami dahil kami ay kakain.
So dito nga kami kakain, alam nyo na, only rice, only sabaw. So yan lang for today's video. Thank you for watching. Bye!